Ng isang tao sa buhay mo na, kahit gaano ka pa ka-weird, ka-moody, o katahimik, naintindihan ka pa rin nila. Hindi nila sinusubukang baguhin kung sino ka, at tinatanggap nila lahat ng aspeto ng pagkatao mo. Pati na yung mga bagay na minsan, ikaw mismo, nahihirapan kang tanggapin. Sobrang swerte mo kapag may ganoon kang tao. Hindi lahat nabibigyan ng ganoon, kaya minsan, parang jackpot talaga, promise. Parang nanalo ka sa lotto ng buhay kasi may kasama kang handang sumuporta at umalalay kahit sa mga panahong hindi ka sigurado sa sarili mo. Minsan kasi, sa sobrang dami ng nangyari sa mundo, ang hirap hanapin yung taong hindi ka husgahan, yung hindi ka lang papakinggan, kundi intindihin ka talaga. Sa dami ng ingay at expectations, bihira yung may makakaunawa sa'yo ng buo, yung hindi lang nakikinig, kundi nararamdaman din ang pinagdadaanan mo. Alam mo yon? Yung kahit di mo sabihin, gets ka na nila, kahit kunwari galit ka sa mundo, tapos wala kang gana makipag-usap, nariyan pa rin sila sa tabi mo, handang makinig, kahit tahimik lang. Minsan sapat na yung presensya nila para gumaan ang loob mo, kahit walang salitang nabibitawan. Ang saya ng pakiramdam, diba? Hindi mo na kailangang magpanggap, hindi mo na kailangang magkunwari na okay ka, kasi alam nila kung ano ang tunay mong nararamdaman. Sa kanila, pwede kang maging totoo, kahit paminsan magulo, malungkot, o masayahin ka. May mga araw kasi na pagod na pagod ka na sa lahat, tapos isang mensahe lang nila, parang gumagaan na yung mundo mo. Isang simpleng kumusta ka, o nandito lang ako, sapat na para maramdaman mong hindi ka nag-isa sa laban mo. Hindi lahat ng tao marunong umintindi ng ugali ng iba. Madalas, gusto lang nila yung magandang bahagi natin, pero yung mga sandali na mahirap tayong mahalin, doon mo talaga malalaman kung sino ang totoo. Sa mga oras na hindi ka perpekto, doon lumalabas ang tunay na halaga ng pagkakaibigan o pagmamahal. Sila yung mananatili kahit hindi ka ang pinakamahusay na bersyon ng sarili mo. Sila yung maghihintay, mag-a-adjust at magpapasensya, hindi dahil kailangan, kundi dahil mahal ka nila. Hindi sila umaalis kapag mahirap kang intindihin, at mas pinipili nilang manatili kaysa sumuko. Kaya kung may ganoon kang tao, kaibigan, kapatid, kasintahan, o kahit sino pa, alagaan mo sila. Pasalamatan mo sila. Iparamdam mo na mahalaga sila sa'yo, kasi hindi lahat ng tao may ganitong biyaya. Iparamdam mo na nagpapasalamat ka, kasi hindi madaling humanap ng taong magmamahal sa'yo ng buo, kasama lahat ng mga kapintasan mo. Minsan isang simpleng salamat lang, malaking bagay na para sa kanila. At kung ikaw yung tipo ng tao na marunong umintindi, saludo ako sa'yo. Hindi madali ang maging sandalan ng iba, pero napakalaking bagay ng ginagawa mo para sa kanila. Ikaw yung dahilan bakit may mga tao pa ring naniniwala na may tunay na pagmamahal, kahit madalas mahirap intindihin ang mundo. Dahil sa'yo, may pag-asa silang makahanap ng taong tatanggap at magmamahal sa kanila ng totoo. Tandaan mo, sobrang swerte mo kapag may taong nakaintindi sa ugali mo. Hindi lang ito basta-basta biyaya, kundi isang bagay na dapat pahalagahan at ingatan.
At mas swerte ka kapag ikaw mismo, natuto kang umintindi ng iba. Kasi sa bawat pag-unawa na ibinibigay mo, mas pinapalawak mo ang pagmamahal at kabutihan sa mundo. Magkalat ng pagmamahal. Salamat sa panood. At laging tandaan maging mabait at maging ang taong kailangan mo nung mas bata ka. Sa huli, ang tunay na yaman ay ang mga taong marunong umintindi at magmahal ng